At ayun nga ho, nagbabalik ang inyong lingkod Carlo Mendez T V at ang pag-uusapan ho natin ngayong araw na ito ay itong tungkol kay Representative Stella Quimbo na di umano ay hindi siya a-attend sa uh, pagpapatawag sa kanya ng Korte Suprema diyan sa Baguio City. Uh, disclaimer lang po ha, hindi ko rin ma-verify kung totoo nga ito na ito ay galing kay Representative uh, Stella Quimbo, pero ito ang kumakalat ngayon sa mga social media kasi. So, disclaimer lang ha, unverified po ito kasi sinesearch ko rin ho ito. Kaya itong lumalabas sa mga uh, na-research ko po. Ayan, basahin natin yung sinabi di umano ni Representative Stella Quimbo. Ayan. I will not face the Supreme Court inquiry. Bakit ako pupunta eh wala naman akong uh, kasalanan? These are all just power play, lalo na ang mga Duterte. And I am not taking any part of it. Manigas sila. Yun ang sabi. Ilalagay ko rin dyan sa, nakalay over din dyan yung uh, na sinabi di umano na yan ni Stella Quimbo. Ayun, ha? Para fair tayo dito. Kasi vini-verify ko nga ito. Eh, di ko alam kung bakit kumalat ito sa social media guys, no? Para fair and square tayo dito sa Carlo Mendez T V. Ho, ha? Pero sa akin lang, kasi kung hindi nga talaga siya pupunta at kung totoo itong kumakalat sa mga social media na may statement na galing ito sa kanya, kung totoo man na, na ito ay galing sa kanya, itong mga statement na ito, na hindi siya a-attend, di umano, eh, ewan ko lang kung anong, kung anong isasagot ng Korte Suprema dito kasi yan ay kataas-taasang hukuman natin dito sa Pilipinas, kabayan. Di ko lang sure kung ano ang uh, sanction dyan sa mga hindi a-attend at sisipot sa panawagan at in- imbitasyon ng Korte Suprema, lalo pa sa mga usaping ganito na masyadong importante dahil ito ho ay about sa budget ng ating bansa, kabayan. Ayan ho. At isa pa guys, eto na research ko, no, may isang lalaki and isang babae na vlogger din, nasa isang studio sila. Hindi ko kasi sila kilala pero ikiklip ko dyan sa ano ninyo ang screenshot ng photo nila. Uh, ito yung nagbabalita about dyan sa di umano ay pinatawag ni Representative uh, Stella Quimbo itong uh, Solicitor General na si Menardo Guevara, no? At uh, di umano ay pinagalitan niya ito doon sa oral arg- sa tungkol sa oral argument diyan sa Korte Suprema tungkol diyan sa twenty twenty-five budget. Ayan ho, national budget. So pakinggan natin ito sinasabi nitong dalawang personalidad na sinasabi ko na naka-clip dyan sa inyong screen ang mga photos nila. Di ko kasi sila kilala guys, sorry ha. Pero alam ko mga D D S supporter din ito. Ayan.
Stella Quimbo na pagalitan ang SolGen and SolGen's office at para ipatawag mo at para sabihin na how dare you not oppose Supreme Court's order for my or her presence doon sa hearing na yan.
Para ipatawag mo, no? Hindi natin alam ano ba. Ano kaya ang gagawin ng Supreme Court sakaling hindi dumating ang isang Congresswoman Stella Quimbo at at etong Office of the Solicitor General ngayon kay magpa-file na ipa-ibasura yung inihaing petisyon?
Mm.
Eh naka-scheduled na nga ang oral argument. So,
Hindi, Marlon, ang, ang, ang isa pang argument
Dahil kasi dito sa kanilang uh, pag-uusap nitong dalawang uh, personalidad dito sa TikTok, no, uh, sa, sa social media per se, eh, naghahain nata ng motion itong uh, Solicitor General na ibasura yung uh, oral argument about dyan sa bicameral meeting na naganap dyan sa uh, mababang kapulungan ng uh, Kamara de Representante. Ayan ho. Yan ang sinasabi nila dito. Ayan. According dito sa mga resource person natin ha, na nakita ko guys. Ayan.
actually is yung hindi pa dinidinig, meron na kayong pre, uh, pre ano dyan, uh, meron na kayong pag-i-impose na ito, this lacks ano yun, this lacks merit and and ano process something.
oo. Al- alam mo, Pam, kasi ah, kaya ganyan yan.
Ayan no, uh, ang pangalan ng babae si Pam. Sorry, di ko kasi siya uh, kilala. Hinahanap ko yung uh, kanilang uh, account dito sa TikTok. Di ko kasi makita eh. So, paki-comment ho na lang dyan sa comment section kung kilala nyo sila, okay?
Ibig sabihin, ah, alam nila wala silang panalo. Pag nagpatuloy yung proseso, alam nila wala silang panalo. Kaya una pa lang, gusto na nila ah, wala nang gawing pagdinig patungkol dito sa BICAM anomaly.
The Office of the Solicitor General has formally asked the Supreme Court to junk the
Ipinababasura ng Office of the Solicitor General sa Korte Suprema ang petisyong naglalayong ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five national budget. Giit ng SolGen, defektibo
So, ayan, binalita din pala siya sa twenty-four oras, guys, no, na ipinapabasura nga ito ng Solicitor General, Office of the Solicitor General per se, ha, to be exact. Ipinapabasura ng Office of the Solicitor General yung inihain sa Korte Suprema, guys, na petisyon na ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five national budget. So, yan lang ho yung aking uh, nakuha ng mga impormasyon. Pero dito sa Carlo Mendez T V kasi lagi natin sinasabi na unverified kasi nga sa personal kong uh, pagre-research, hindi ko kasi makita. Lalo pa yung statement nung uh, Sinasabi ni Representative Stella Quimbo na hindi siya a-attend, na bakit daw siya a-attend, eh wala naman siyang ginawa. Ayun nga. Hmm. At tapos itong sinasabi ng dalawa, so kung ano man ho ang uh, mangyayari sa mga usapin na ito, eh atin pong lahat natutukan at bantayan ito kasi ito po ay uh, mahalagang uh, ating uh, tutukan kasi nga at bantayan dahil ito ay usapin ng ating pera. Oo, oo. Ito ay nanggaling sa ating mga bulsa, pinaghirapan natin, galing sa mga taxes natin and sa lahat ng mga mamamayang Pilipino ng Pilipinas. Ayan ho. So ito muna ang ating topic sa araw na ito. Carlo Mendez T V is signing off. Keep safe everyone and have a blessed day ahead to all of you. Ayan. So, bye-bye.